Hello mga ka-farmers! Welcome back to my YouTube channel for today's vlog. Uh, pakita ko sa inyo ang isang mais na may sakit. Ayan. So, hindi halos siyang lumalaki dahil uh, may mga ano siya ng mga insekto. Ayan. So, or sakit ng mais. So, papakita ko sa inyo. Ayan. So, ito. Nakikita nyo yan mga ka-farmers. So, parang inuuod siya. Ayan o. Yung pinaka-imbudo ay may ano, maraming parang mga itlog-itlog. <laughs> Bigyan ko lang. <laughs> Yung mga farmers, oh. Ganyan. Inispray na daw ito ng ano, Virtako. Maliit pa lang siya ay ganyan na ano. Parang umano na ang mga uod.
Napatubig ko nung unang patubig ko din eh. May ano na, may gari-garito na.
Nalata mo na. Ganyan.
Oh, hindi ko pinansin. Ako, nung natubigan ko at natapos.
Dami na.
Dumami, buti nga yung ibang yan. Hindi na na ano. Marami namang hindi na ano eh. Basta yung kwan.
Oh, dito sa part naman dito sa gitna. Okay naman. Dito lang sa gilid ano.
Hmm, pero alam ko dyan, marami din nagsasabi yung refuge nga daw.
Hmm.
Di ka sa may kalating bag, may pre, ay sa isang bag, may pre, may din yatang limang kilo gayon o dalawat kalate.
Hmm.
Yun.
Ah, pinaglahok nyo sa ano?
Pinalawak nila.
Ay.
Yun ang nakadali dyan, yung lokal. May lokal yan eh.
Ah, may local na ano.
Hmm.
Ganito nangyari. Parang ang dami niyang ano eh, itlog eh.
Oo.
Sa loob.
Titignan ko na yung sprayer dito.
Mm. May mga farmers, ganyan yung nangyari dito sa mais na to. So, nung maliit pa lang ay hindi napansin na may mga ganito na pinabayaan. So, dumami, parang nanganak siya. So, dapat maliit pa lang ay namamonitor mo na agad yung, yung maisan. And spray mo na agad ng mga pamatay sa ano, mga uod. Ayan, dami. Halos doon, simula doon hanggang dito, hanggang doon sa dulo. Ayan. So kawawa ang ano, ang mais. So makikita niyo mga farmers, oh. Kawawa ang mais. Mm. So ganyan ang nangyayari sa mais, napuputol yung yung pinaka ano niya sa dulo. Ito, ang daming ano, <clears throat> parang itlog. Nagbubutas-butas sa mga dahon. Ayan.
Itong kabila, wala eh.
So mga farmers. So ito ay nakita ko lang dito sa uh, aking dinadaanan. So napansin ko kasi ilang beses ako nadaan dito, ay ganito yung nakikita ko, kaya binlog ko. Yan. Kaya mga farmers, kung kayo may maisan, so maliit pa lang, pag nakita nyo ang inyong maisan ay mga inuod na, ispira nyo na agad ng mga mga insecticide. So para hindi na maapektuhan ng iyong mais, kawawa. So ikaw ang malulugi. So malaki din ang gastos sa pagmamais. So hindi biro, uh, mahal ang abono. So so hindi rin madaling trabaho sa pagmamaisan, mabigat na trabaho. Kaya ingatan mo, alagaan mo ang iyong maisan. So yun, yun yung advice ko sa inyo mga farmers. At yun. Salamat sa inyong panonood. So salamat sa inyong pag-support, and don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.